Itong si De Lima malapad ang bilat. Si Trillanes naman isa lang ang bayag. Si Romualdez naman na mukhang tambakol. Si Abante naman na mukhang manyakol. Ayan po, doon po sa lahat po ng aking mga subscribers, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At uh, ganun din po dito sa ating mga O F W na mga subscribers dyan, ay ingat po kayo lagi para hindi po kayo magkaproblema. At hayaan po ninyo, darating na po yung inyong swerte na lagi ko pong sinasabi rito. At uh, dito naman po sa mga uh, politikong mga kawatan, iisa lang po yung uh, lagi kong sinasabi sa inyo na mga matay na lang kayong lahat. At uh, yan na nga, at uh, medyo baka mag-uumpisa na ito dahil hindi lamang po pala yung dalawang asawa noong uh, politikong ito, dalawang politikong may eh, asawang may uh, H I V uh, carrier, ay marami pa po palang iba. Hindi lamang po yung mga asawa nila, kundi mismong yung politiko mismo ay mayroon palang AIDS. Anyway, dito naman po sa aking uh, bashers, ito po, papangalanan ko na po. At uh, ito yung uh, kwan eh, ito yung talagang uh, trip na trip talaga niyang uh, ibas ako eh. Itong si Nilda Aliman. Magmula ngayon sa oras na ito, ay ikaw ay mamalasin. Puro kamalasan ang darating sa iyo. Maging hanggang doon sa dulo ng iyong lahi ay magiging abnormal. Simpak, simba, kumyar. Yan ang mapapala nitong mga gunggong na mga taong ito. <laughs> Sige lang. At uh, tingnan natin. Bas ka ng bas, sumpa ako ng sumpa. Ayan. <laughs> Ah, are, ito ang pinakamagandang uh, kuha natin. Alay, bago, bago po ako uh, magtatapik, ay uh, panoorin lang po muna natin itong, uh, itong uh, vlog ni K P L. Ito po naman po ay ating kaibigan, kaya hihiramin ko lang po itong video muna niya. Kasi po itong ibinalita ni K P L na ito, ay nandyan po yan. Noong uh, right after na manalo ito si Trump, ibinalita ko na po dyan na invited po itong mag-amang Duterte.
Ngayon, dahil doon sa sinabi kong yon, tinadtad ako ng bus, tinadtad ako ng fake news daw. Ngayon, hindi ko na hindi ko na ibabalita ito ngayon na kumpirmado. At uh, panoorin lamang po ninyo itong uh, itong uh, itong uh, vlog ni K P L para po ay uh, malaman lang po ninyo. At uh, sabi ko nga po noong eh, eh, diniscuss ko, diniscuss ko ito, tinadtad po ako ng uh, fake news daw ako. Anyway, sige po. At uh, ito na po.
Masayang araw, mga ka-P L!
Ayan.
Siguradong magsisiiyakan na nito ang mga bangag. Dahil kumpirmado na po, mga ka-P L, na imbitado si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa inauguration ni President Trump. Pero si Bangag, mga kababayan, <laughs> walay. <laughs> Oh, eto po ang mismong invitation kay dating Pangulong Duterte, mga kababayan. Pero basahin ko lang po etong caption. Bago ko po simulan, makikisuyo sa mga hindi pa po nakasubscribe. Baka naman at paki-click na rin ang notification bell para updated sa lahat ng upload at huwag niyo pong kalimutan. Paki-like na rin ang video. Maraming salamat. Makikisuyo. Ayaw po ni Trump sa mga bangag, mga, <laughs> mga kababayan. Kaya hindi siya imbitado. O, si Tatay Digong, hindi man yung bangag, at nakikita naman ni Trump na talagang maganda ang naging pamumuno ng dating Pangulong Duterte. O ayan o, lagay ko dyan, confirm, maliwanag ha. F P Duterte is truly invited to January twenty, twenty twenty-five Trump and Vance inaugural. Invitation states that six others can accompany the former president, mga kababayan. Maliban di umano kay Tatay Digong, eh meron pang anim. Pero <laughs> maliwanag ho, mga kababayan, dito sa invitation, eh wala ho nakalagay na the Junior. <laughs> Siyempre, siya ang Pangulo ng Pilipinas, dapat siya ang nakalagay sa invitation. Hindi ko na sigurado kung invitation ba ito ha. Basta ito po ang lumabas ngayon eh. No? Dapat siya nakalagay kasi siya ang Pangulo ng Pilipinas, dapat pangalawa lang si former president. Pero wala talaga eh. O eto, ipakita ko sa inyo. Ah, ayan. O, di ba maliwanag? Saan po ito galing? Klaruhin ho natin.
Ah, uh, di masyado makita, no? Confirm, basta na, nakalagay na si Baba, oh, confirm. Mm, eto, basahin na po natin diretso na ito, mga kababayan, no? Inaugural ceremonies of President Donald J. Trump and Vice President-elect uh, Vance. Vance. So, ito, welcome! Mm. Former President Duterte, ayan ha. We are excited to welcome you and up to six guests to the inauguration of Donald J. Trump as the forty-seventh President of the United
So, okay na po yun. Ang mahalaga po doon ay uh, na, nandyan naman po yan sa kwan. Yan po ang mahalaga doon. Anyway, noon pong itinapik ko yan, ay tinadtad po ako ng fake news daw ako. So, okay lang. At uh, ngayon nga po ay kumpirmado. Sa, sinabi ko na po yung kumpirmado noon pa. Right after nung manalo si Trump. Dahil uh, ay hindi naman po tayo magbabalita dito ng uh, kwan. Kung meron man pong mga fake news doon, ay yung pong nangaasar na lang ako. Pero yung pong mga bagay na ganyan, hindi po tayo mag, uh, pwede mag-fake news dyan sa mga ganyan. Kasi nga po, ay mawawalan po tayo ng kredibilidad. Ayan. Pero doon po sa mga kwan, uh, kagaya halimbawa, nung sinasabi kong uh, nakatiwangwang nakakwan na, nag, uh, nasiraan na ng, uh, anyway, may mga ganun pong pagkakataon, pero nang-aasar po ako noon. Pero ito pong mga ganitong mga bagay, eh, hindi po tayo pwedeng uh, magbalita ng fake news dyan. Yan po yung tinadtad po ako ng fake news. Ay hindi po nila alam na mayroon din po tayong kontak dyan mismo sa, uh, wag na natin kung sabihin pa lang nila na masyado naman akong kwan. Anyway, yan po, maliwanag po yan. Pero bago po tayo magtuloy-tuloy ng pagbibigay ng reaksyon dyan, ay uh, mamaya po ay bubunot ulit po ako ng dalawang uh, tao na tig sa sampung libo lang naman po. At uh, alam ko pong barya-barya lang yan, pero uh, mas uh, uh, palagay ko ay kahit papaano ay okay-okay na rin kahit na barya lang po yan. So uh, yan po ang uh, marami pong mga nag-friend request. Marami rin pong nagpadala doon sa Tarek Hasan Mirza, pero mga mali-mali po, sayang lang po yung inyong kwan. Anyway, once and for all, ito po ha, ito po nandito. Yan pong Tarek Hasan Mirza. Ayan.
Yan yan. Tapos, ito po yung sample. Sample po ito ng uh, inyong pagpapasubscribe or inyong subscribe. Ganon. Yan po ang ipadala ninyo. Pero marami po talaga yung hindi nanonood dahil uh, patuloy pa rin po yung mga hey, hey, ano ako, kumpare ninyo? Hindi po ninyo ako kumpare. Ah, nagaganon ninyo ako. At saka po yung uh, uh, yung post po dyan ng sa sekretary ko na yung mga uh, nakalock ang profile, mga magnanakaw. Ang pinapatungkulan lang po ng aking uh, sekretary ay yung pong mga nagpi-friend request dito sa Tarek Hasan Mirza na nakalock ang profile. Yun po yung uh, uh, pinapatungkulan niya na magnanakaw. Pero yung mga iba po na hindi naman nag-friend request dito sa ating uh, uh, sa ating uh, palaro ay wala po wala po kaming pakialam doon. Yun po ang nililiwanag ko. At uh, wag po kayong masasaktan doon dahil totoo naman na pagka dito po kayo nag-friend request ay uh, ipakita ninyo na hindi kayo magnanakaw. Ayan. So, ayan po. At uh, bibigay lamang po tayo ng reaksyon din eh sa ating kwan. Uh, ipinapanood sa inyo na uh, vlog ni K P L. Pero bago po yan ay uh, siyempre may introduction muna yan. Anong introduction? Itong si De Lima, malapad ang bilat. Si Trillanes naman isa lang ang bayag. Si Romualdez naman na mukhang tambakol. Si Abante naman na mukhang manyakol. <laughs> Okay, hindi. Sala, ay digay, uh, kung nagkataon man po yan na talagang hindi invited na nga ito si Trump ay itong aking Tito Bongbong, abay napakasakit naman po niyan. At uh, mapag-alaman din po natin na aring, at, eh, aring uh, si uh, ang aking Tita Lisa ay pumunta po yan ng Amerika at uh, talagang uh, naghahanap po siya ng uh, padrino para po ang sinasabi nito para ma-invite lang din yung kanyang uh, yung aking Tito Bongbong. Ay ang kaso po ay talagang kwan eh uh, mukhang talagang ayaw ng uh, nito, nitong si Trump. Abay napakasakit naman na rin ginawa ni Trump eh. Ay si President Duterte, Duterte pa ang kanyang in-invite. Ala, pero ang siya, yun nga po ang problema natin din eh.
Ay uh, ramdam ko po eh ang sakit ng uh, ganon. Ala, ibig sabihin ga eh, uh, mas gwapo itong si President Duterte kaysa dito sa aking Tito Bongbong. Ala naman, diga, ay siyang invited eh. Oh, imaginein mo, ang nakakahiya talaga doon ay uh, aring si Tita Lisa. Ay imaginein mo kung sino-sino yung pinuntahan para magkaroon ng padrino, para masabi lang kay Trump na imbitahin aring uh, aking Tito Bongbong. Ay hindi rin umubra eh. Kaya naman pala ganoon. Ala, ay yung si, di kay sinasabi na bangag, yung uh, sumisinghot. Ala, ayun naman pala ay ipinadala na ni Maharlika yung kanyang video. Oh, anak ko, napakasama eh. Ay, ang sakit eh, masakit sa dibdib. Ala, ay siyempre, aking Tito Bongbong ayan, ay siyempre masakit sa aking dibdib na ganyan. Oh, at hindi pa nga yan. Kaya daw hindi rin na pinansin na rin si Tita Lisa ko nung pumunta sa Amerika na para sabihin na imbitahan ito aring uh, si Tito Bongbong ko. Abay, nakarating din daw po pala kay uh, Trump yung uh, mga ebidensya ni Maharlika na nagkidnap daw aring aking Tita Lisa. Aba naman, napakasakit aring kwan are. Itong mga nangyayari sa atin. So, ano gang ating gagawin ngayon ay, uh, pero ang kagandahan nga lang dito ay uh, noong uh, nagsumbong, uh, nagsumbong sila dito kay, uh, Kala, kay, kay Calamares na ring si uh, Tito Bongbong ay hindi invited ni Kwan, ni Trump, ala ay nagwala daw si Tito, uh, si Kwan eh, si uh, uh, President Biden. Oh, ang inassure daw ni President Biden, ala, sabi Kwan eh, oh, Mister President Marcos, ay huwag ka nang magkuhan, huwag ka nang malungkot kung hindi ka in-invite ni Trump. Ako na lang mag-i-invite sa iyo sa aking birthday, sabi raw ni Biden. Oh, ala naman, eh, di kay kaganda naman at birthdayhan pala yon kaysa naman dito sa inauguration ni Kwan, ni uh, Trump, na wala namang kainan yan eh. Ay, siyempre, birthdayhan yun, abay ay kwan yun eh. Abay, uh, inuman ng coke yan, singhutan, ala, di gaya ka, nako, ay di mas gugustuhin ko na na doon umatin sa birthdayhan ni Biden kaysa naman sa inaugurasyon ni Trump. Kaya ikaw, Tito Bongbong ko, ay wag kang ma, wag ka nang malungkot.
Kung hindi ka in-invite ni Trump. Hayaya, hayaan mo, Tito Bongbong, at uh, uh, sisikapin kong ako'y maging presidente ng Kalawakan at uh, para sa ganun, pag ako'y nag, uh, nag, uh, inaugurate, nag-inaugurate din, ala, sigurado ikay number one kong iimbitahin. Ay siyempre, makakalimutan ko ba naman ang aking Tito Bongbong? O, adiga, ikaw ang unang-unang imbitado. Ayun nga lang, ay ang tanong nga lang din ay kung kailan ako magiging presidente ng Kalawakan. Ay, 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 ay iwan ko na lang, ay tanungin natin siya kay Kwan. Tanungin natin dito sa mga congressman na mga pangit. At uh, alam, alam nyo ba na ay do, ko na naman eh. Nag-resume na naman yung mga hearing nito mga congressman na mga pangit. Ay nandyan na naman yung congressman na congresswoman na Kwan. Yung po bang pa, parang drum na pinutol tapos nilagyan mo ng ulo, ala, ay parang drum pa rin po. Ay nandyan eh, kapapangit na rin mga congressman na re. Oh, ala, ay wala kang mapiling kwan. Eh, maganda-gandang itsura. Grabe, ay nakakarimarim eh, masusuka ka pag iyong nakita ang mga mukha na re. Ay sus, Mariosip naman. Kaya ako ikon eh, ang sinasabi ko rito sa aking mga tauhan, kapag ka ako'y kumakain, ah, total hindi naman ako kumakain na ng kanin at aking ang kinakain ay uh, bala. Ay sa almusal ko ay uh, limang tera bala ng thirty-eight, at sa tanghalian ay uh, sampung uh, bala ng forty-five, at sa hapunan naman ay bala ng shotgun. Ay sabi ko, pagka ako'y uh, kumakain, huwag niyo ipakita sa akin yung mga politikong iyan na nakakasuka. Ang mga itsura laang eh, kwan eh, ay makita mo lang ito si Abante. Ala, ay talaga naman nakakasuka. Oh, ay nako, ay di lalo na pag inyong makita itong mga itsura nitong mga pare na re, na nagsusulong ng impeachment. Nako po naman, ay talaga namang mga kwan eh. Kitang-kita mo sa mga pagmumukha na rin mga rin ng mga manyakes. Oh, di ka ay nung ay uh, nung uh, kwan, noong rally dyan sa kwan, sa EDSA, nung isang araw lang yan. At abay mga kwan yan eh, mga bangag vlogger na nagrally dyan. Naku po, ano gang mga itsura nito mga bangag vlogger na yaan? Ay hindi naliligo eh, ang babantot. Nako, ay isang kilometro ang agwat ninyo, ang uh, amoy na amoy mo na yung anghit eh. Ay nako po, Diyos ko naman, aring mga bangag vlogger.
Ay kasi nga po mga kababayan, ay kaya naman para mga anghit ng mga amoy niyan, ala ay kasi nga po eh, puro kwan yan eh sila. Walang ginawa kundi suminghot ng suminghot. O ay pa yung mga iba pa dyan na hindi makontento sa singhot, hinihigop na laang. O ay di kay, ano ka mangyayari dyan? Ay siyempre mapapanis yung kanilang hinihigop ng hinihigop na yan, ay saan ba pupunta yan? Di, dyan sa kanilang mga katawan. Kaya ang babantot niyan eh, mga kanayaan, yung mga vlogger na nagrally na yan, ang sinasabi tatapatan daw nila yung I N C rally. Aba, ay kung yung bibilangin, tatatlo lang sila. Kasi nga po, tatatlo lang yung uh, tricycle na naghakot sa kanila, naplatan pa. At saka yung traktora naman na pinanghakot nila, hindi naman pinayagan ng M M D A sa E D S A, ay di gay wala na. O, yung iba pa dyan, naghingutuhan pa eh. Ay, yung pupunta lang pala sila dyan para maghingutuhan. Ay karaming mga kuto na rin mga are. Ay nakakadire eh. O, ayan. Ayan lang ang aking babalita sa inyo. At uh, bago tayo pupunta rito sa ating bubunutin, ay sinasabi ko naman po sa inyo ay kayo kan eh, kayo'y uh, ay umintindi ng sinasabi ko nang hindi kayo naliligaw. Ay kung ano-ano yung inyong uh, sinisend sa Tarek Hasan Mirza na messenger, ala, ay kulang na lang ang uh, isend ninyo yung inyong katangahan. <laughs> Ay di ga, aba naman. Kalain mo ba naman na ang isisend ninyo rito sa uh, Tarek Hasan Mirza Ikwan eh, ah, picture ng kalabaw. <laughs> Ah, di ga? Tapos yung isa pa dyan ay uh, naka, nakapanti pa. Aba, ay akala nyo naman siguro ay madadali ninyo ako eh. Akala nyo naman siguro ay pa, mangingilabot ako pag inyong akong pinadalhan ng inyong uh, pante. Ay hindi ganoon. Ang sinasabi ko rin eh, ang inyo la, ang inyong ipapadala sa Tarek Hasan Mirza na messenger, ayun po nga inyong uh, katibayan na inyo kayo nakapag-subscribe para pagka ganoon ay ay di ga pag kayong tama yung inyong pinadala ay bay masasali kayo din sa mga pangalang are na nandito sa ating timba. At ang sinasabi ko nga din eh, kapag ka nag one hundred fifty thousand subscriber na tayo, abay mamimigay po ako rito ng one point five million eh. So ay papaano ga kayo makakasali kung yung mga katangahan naman ang pinapairal ninyo? Aba hindi ganoon. Ay intindihin ang sinasabi nang hindi ka nagkakaligaw-ligaw. Oh, hindi lamang yung pante eh, ang pinapadala ninyo rito. Aba, ay pati yung kwan ninyo eh, yung kalahati ng inyong uh, uh, kwan, nakita na eh. Huwag ganoon. Ay ari, hindi, hindi na ako mangingilabot dyan dahil ako'y matanda na eh. Alam nyo naman na siguro yon. At di lagi ko sinasabi sa inyo, Na pagkatanda-tanda ko, no, one hundred seventy-six years old ko na. Ay ano pa bang expectin ninyo? Ay expectin pa ba ninyo na nakaganyan? Aba, edi siyempre, ang uh, sa one hundred seventy-six years old na ako, ay di kayo nakaganyan na laang. <laughs> Maliban na laang kung uh, uminom ako ng Viagra, ala, kaya huwag kayo magpapadala ng mga ganyan mga singit ninyo na yung kalahati na ikitang-kita na yung inyong mga kwan eh, kaluluwa. Huwag ganoon. Aba, eh, huwag nyo nga, kwan, huwag nyo nga, huwag nyong bastusin ang inyong kwan, dangal. Ayan, mahalaga ang dangal ng isang tao eh. Ay kung inyong binubuyang-bubuyang yang, aba, ay kwan eh, nakakadire. At saka isa pa, ay mag-ingat kayo. Huwag ganoon na kung sino-sino la, na laang, ay tingnan nyo nga yung mga politiko ngayon, may mga AIDS na. Aba naman, ay magkakalat ang mga H I V rito sa atin. Ayan para may walang lunas eh, kaya hanggang ngayon. Aba, kayo naman pala. O, are. So, <clears throat> are yung mga pangalan ng kwan eh. Are yung mga pangalan ng mga nagpa, nagpapadala sa messenger. Kaya antimano yan, pag inyong ta tama yung inyong pinadala sa messenger ng Tarek Hasan Mirza, abay kasali na yun yung pangalan. Antimano nililista yan ng mga sekretary para kayo dito masasali sa timba. O ngayon, ay kung mali-mali, ay pwede kayo binablock na lang kayo, ay di sayang. Aba naman kaya intindihin mabuti yung aking sinasabi. Dahil itong aking sinasabi, abay mahalaga. Dahil uh, dito wala ito si Mike Abe. Hindi nagpapakita si Mike Abe ng timba na may mga pangalan kayo. Ang alam lang ni Mike Abe ay panoorin ninyo para magkakwarta siya. Ay paano ga naman? Ay abay pagka hindi nyo na hindi nyo na pinanood yung kanyang video, ala, ay gutom ang aabutin niyan eh. O gaya rin na rin si Gadon, ay isa ring hampas lupa yan, abay naku po. Ay iwan na laang. So ito, ito po ay ating bubunutin muli. So ito po ay uh, ganyan ba? Oh. Ganyan para makikita, no? Uh, ari po naman ay hindi hahaluin po natin ng hindi hindi ko nakikita ay dahil di, diga nga dito sa mga kulay-kulay na yun, may issue. Ala naman ay sinasabing kwan eh, hindi ra maintindihan kung bakit iba-iba ang kulay. Ala, Grabe. Ay kitang-kita nyo naman pag aking binubunot ay di nakatalikod ako, nakaganyan. O, kaya kwan, unang-una ay hindi naman kayo nagpapalaro eh. Ako. So ngayon, ano gang mapapala ako kung ano pa? At saka, oh, mayroon bang mata yung aking kamay? Na habang hinahalo ko are, ay tinitingnan ba ng aking kamay yan? Ay hindi nga po. Ala naman. Ay sige, ating nga bubunutin na po yung ating, nakatalikod na po ako. Oh. Ayan. Halo-halo. Oh, ayan po. Bubunutin na po natin. Oh. Are si Kwan eh. Aba, ay. Ay, unique, unique aring Kwan eh. Apelyido. Ano kang apelyido ito? Parang may Kwan. Parang uh, pinaglipasan ng panahon. Aring si. Oh, ayan po. Oh. Ayan ang kanyang uh, pangalan. Aring unang ating nabunot ay si Susan De La Paz. Ayan po, Susan De La Paz. Ano po? Oh, ayan. Mm, Susan De La Paz. So ngayon, sunod na po nating bubunutin aring si Kwan, itong pangalawang bunot natin. Para po na ituloy-tuloy na po natin yan. At, uh, at ika, ililista ko muna, Susan De La Paz. Aring gang ballpen. Mm-hmm. Oh, aring si Susan De La Paz. Para hindi po tayo maligaw. Susan De La Paz. O, yan. So, ari po ang ating bubunutin. Ay, uh, pang pangalawa po, are, sa sampung libo lang naman po. Ay para, kwan po eh. May kaunting uh, kwan lang. May pambili lang bitsin or uh, asin. Ay di okay na, di po ba? O ay bubutin. O, ay hindi ko po tinitingnan yan. O, ayan at uh, hindi, wag na natin pagtagalin. Kanina pa akong halo ng halo rito eh. O, ayan. O, sino naman are? O, nako. Bagay gaganito ang mga apelyido ninyo. Ah, o, basahin po ninyo. O, yan. O, yan po ang pangalawang binunot natin. Si Marilyn Ugarte. Ayan. Si Marilyn Ugarte po, are. So, ayan po at uh, sabi ko nga po sa inyo na Yung tama lang po para kung gusto lang po talaga ninyong sumali. At uh, hindi po talaga masasali dito yung mga pangalan nyo kung mali-mali po yung ginawa ninyo. Kasi sa, sa totoo lang po, na naawa rin po ako. Kaya lang, wala eh. Sabi ko nga rito sa sekretary ko, turuan nyo sila. Pero ang sagot naman sekretary, di, di ba po nakalagay naman dyan sa inyong video, ay di da, panoorin na lang niya yung, nila yung mga video ninyo para maintindihan. Oo nga naman. So kung hindi nga ninyo pinapanood, ay uh, well, hindi nga kayo matututo at hindi niyo malalaman kung ano yung mechanics ng ating uh, ginagawa rito. Ganun pa man ay sige lang. Uh, bahala na po kayo sa buhay ninyo kung ayaw nyong uh, uh, pag-aralan or matutunan. Basta sa akin po rito ay uh, namimigay po ako rito base po kung, kung do, base po doon sa aking ipinangako noon sa inyo. Ang sinasabi ko po dati, na kapag ka mayroon na tayong one hundred thousand subscriber, may mangyayari, at yun na nga po yung nangyari, nag, nagparapol po tayo ng kalahating milyon, at uh, tuloy-tuloy po itong mga twenty thousand, ten thousand, mayroon pa nga po dyan fifty thousand yata, yung mga nauna. Depende lang po kasi yun kung, uh, kung uh, masaya ako doon sa mga uh, nire-recommenda sa akin ng mga tagabasa ko at yung sekretary ko. So ganun po. At uh, marami naman po tayong uh, napadalhan dyan ng GCash. At uh, ano to, regalo, yun po ay doon sa nasisiyahan ako. Ganun lamang po yun. Mababaw po yung kaligayahan ko para sabihin ko sa inyo. So, ayan po. At uh, malungkot uh, isipin na inatsipwera at hindi in-invite itong si Tito Bongbong ko. So, siguro tanggapin natin ang katotohanan na hindi naman na siguro natin masisisi, masisisi si Maharlika kung kanyang eh, pinorward kay Trump yung mga bidyong hawak niya at saka yung mga iba pang dokumentong hawak niya. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Panginoon, pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung uh, lagi kong sinasabi rito? At lagi niyong naririnig pagkatapos ko magdaldal? Uh, <laughs> siyempre, mahal na mahal ko po kayong lahat.